So mga kasimanwa, live man kita makaron iya sa aton nga Chinese Cemetery. Ag makaron may free ano raton kara nga L G U Kalibo, may pa free ice cream. So abo kara nga nagapila gud ah mga kasimanwa. So pati kita makipila man. <laughs> So again, no, iya ra sa aton nga prente it aton nga Chinese Cemetery, may palibre nga ice cream si Mayor. <laughs> So haron, abong gapila, pati kami nakipila. Oo. Sir, pa-reserve lang kami daywang ka. Sir, pa- pa-reserve lang kami daywang ka cone. Sino pa lang? Naka-live kita, sir, naka-live.
Pila tabi sana sir kami tayo. Mabalik lang kami sir.
So,
Okay ra yan ah, magdaywa-daywa kita na.
<laughs>
Solo mo lang mo daywa ta.
so iya do pa free nga ice cream mga kasimanwa sa may Prente Chinese Cemetery, sponsored by Mayor Juris Sucro. Aton kara nga L G U Kalibo. So ato na ni karanga usisaon do sa sugod no it aton kara nga Chinese Cemetery mga kasimanwa. Sa aton kara nga entrance, uh, may aton nga kara nga mga naka-standby man iya sa lugar. Da aton kara nga mga pulis. May kara nga desk. Hello sir, ma'am, good morning po. <laughs> So, iya man uh, mga kasimanwa sa aton nga area sa sugod it aton kara nga Chinese Cemetery, no, ro aton ni mga kapulisan ag aton kara nga B F P. And iya man aton kara nga mga officials it aton kara nga Saint Jude Thaddeus Parish. Hello po, good morning. So, iya sa Chinese Cemetery, matawhay. And uh, may mga nagabisita gun man no, mga kasimanwa, pero uh, gain gid ano ito sa Roman Catholic Cemetery ag sa aton karang Milagrosa. Pero so far nakikita naton may mga uh, gabisita gun man no iya sa aton karang Chinese Cemetery mga kasimanwa. So mahagan-hagan do sitwasyon iya sa Chinese Cemetery makaron nga agahon mga kasimanwa. Pero may mga nakikita man kita iya nga mga nang, mga nagabisita no, nagdaga man it mga pagkaon, may mga nakabutang man yan ni kato nga mga Coke.
uh, mga pagkaon nakalatag sanda. So doon mga kasimanwa ro uh, sitwasyon makaron nga agahon. Ay. Jen. So kung maobserbaran naton mga kasimanwa, matawtawhay iya.
Kasi pwede man dili tong
So matawtawhay ro aton nga sitwasyon iya mga kasimanwa sa Chinese Cemetery. Pero ito sa guwa, no, may pa-free ice cream. So sa mga gustong magkaon it ice cream, iya libre sa may gate it aton kara nga Chinese Cemetery mga kasimanwa. So perfect doon, mainit aton nga panyempo, mag-ice cream kita. So iya sa aton kara nga, nga area makaron, particular sa Chinese Cemetery mga kasimanwa, may pwede kating ma masindungan, no, may pwede kating mapungkuan ag masindungan kung maugan abi mana or mainit ro tiyempo. So raya ro sitwasyon mga kasimanwa makarong agahon sa aton karang uh, Chinese Cemetery sa Banwa it Kalibo.
Ah, sige, sige. Ah, sige, diyan kami. Diyan man kami sa ano, Chinese.
So yung mga kasimanwa, aton nga situational report, uh, maghalin niya sa aton karang uh, A O R, particular iya sa Chinese Cemetery mga kasimanwa.
Ah, sige,